Yan oh, ang laki.
Minsan yung ano nga, yung
Ang laki ng butas eh.
minsan yung kawayan, at tubo.
Ano nilagay niya? Glue?
Epoxy yun oh.
Epoxy eh. Hindi naman pwede epoxy yan, di ba kuya? Gas yan eh.
Minsan yung ano,
Yan yung sinasabi niya sa vlog niya.
Habang pinapanood ko yung sarili ko, napaisip at sinabi ko na malayo ko na pala sa dating ako.
Epoxy kasi sa babad sa gas. Tumulo na.
yung tubo raw, sabi nung anak ko, pagka daw nasagasaan.
Hindi, ang ginagawa ni kuya dyan, yung plastic, inaano niya.
Hindi.
Hinihinang niya.
Ang sinasabi ko, yung tubo, pag nasagasaan, sabi ni Nico, nabubutas daw yung ilalim ng ganyan.
Kaka-flat screw. Ito nabutas idol oh. Ito yung tumagas oh.
Ah, yung tubo?
Oo, sabi ni Nico, kasi masyado matalas daw yung ano ng tubo.
Tumagas.
Baka sa pala yun.
You know.
Yun na yung butas niya, kuya?
Yun ang,
Oh.
Okay.
kaya pag nakakita si Nico ng tubo sa kalsada, tinatanggal.
Ang laki ng butas pala oh.
Iba-vlog mo yan.
Yan ang binablog niya. Pero kasi wala pa yata siya niyan, yung tangke.
Vlog niyan.
<laughs> Mayroon na kasi hindi ko na i-vlog. Ano naman sa kanya, tubo tumusok.
Tubo naman.
Oo.
Meron na daw siya niyan, pero tubo yung tumusok. Tapos ano, hindi pa niya nabablog. Ayan, sakto, may bablog ka na.
<laughs> Ang taka ko, bakit ano
Papanoorin namin yan.
Panonoodin natin.
yung, paano nangyari? Paatras?
Hindi ko alam paano siya tumusok dyan eh.
Paatras to.
Wala sa ilalim, nasa katawan.
Oh, nasa katawan eh.
Ay putek, nasa katawan, paano daw siya tumusok doon? Nasa katawan na. Plus, nung tumulo yan, kuya, nabayaran ko na kasi. Nakaano na kami, nakapirma na. Eh, hindi ko naman alam na dyan pala yon. Akala ko dun sa pagawaan niya ng
Damage oh. Laki. Yan mga ka-idol, nahinang na natin. Oh. Yan, nahinang na natin yung, you know, nahinang na natin. Gamit natin yung plastic. Plastic gamit natin panghinang yan, idol. Ah, yan oh, nahinang na natin. Ang problema natin, mamaya pag lumamig, sa loob tayo titira ulit. Pero sa labas, goods na yan. Ano natin, ipi-plain na lang natin. Ipi-plain na lang natin to. Pinalamig lang natin to, saka natin, para hindi masyado lumambot yung plastic. Pag lumamig na, saka natin ipi-plain dito. Ikikinis na natin.
Nakailang patong na ko, ipinaumpok ko na talaga ng husto para dito kasi bandang tag put up butas. Yan o, kita mo mga idol sign, no? Yan o, sign ng gasolina. Yan, pati sa loob. Inano natin. Yan mga idol. Oh. Yan, pati dyan. Yan, yung butas na yan, pati niyan, inano natin. Yan. Pati yan. Yan o. Yan, pati niyan sa loob, hininang na rin natin. Yan, hininang na rin sa loob. Balik na natin. Tumatagas yung gawa natin. Yan, kinargahan natin ang full tank. Yan, kinargahan natin full tank. Natin na siya. Titingnan natin. Ay, confirm. Tuyong-tuyo na mga idol sa lalim. Oh. Wala nang tumatagas.
Eh, no, taas to. Taas din yun.
Yan. Tumagos dito.
Kaya pala, pagkakalahati lang, hindi siya tumatagas.
Ganun kahaba, oh. Ganun kahaba ang butas. Dito nag-umpisa, oh.
Kaya nga.
Tumagos dito. Kaya pilitan tayo magbaba itong tangke.
Kaya nga eh.
Katulad dito.
Oo.
Katulad dito, may yero.
Pakita natin, may yero.
Yeah.
Ay,
Galing.
Ang galing gumawa, no?
para makita niya.
Ibig sabihin, dapat, ano talaga, yung takbo niya, napakabilis. Kasi tumagos eh.
Ininitan niya yan. Ininitan niya to. Kaya.
Pero, pakapalan pa natin to. Katulad dito, oh. Pero tumagos pala siya, idol, oh. Yan. Yan, oh. Itong, akala ko ito lang may tama. Yung pala tumagos dito. Ngayon, hinangin pa rin natin sa loob. Yung sa loob, hinangin natin. Tanggalin pa natin yung tirang gasolina. Na natin yung tangke. Nahinang na natin yung dalawa. Yung sumabit na sa yero, sa lalim. Yan, naayos na natin. Nakabit na natin. Wala na, tuyong-tuyo na. Ah, dito nga, bro, higaan natin. Kung may higaan. Ah, ito may katas. Oops. Wala nang katas. Tuyong-tuyo na. Oops. Ah. Okay.